Everyday po ba need i-take or inumin yan? Good morning, kagigising ko lang at ito, kaka-breakfast ko lang actually. Ayan oh, nakainom na ako nito. And yes po, everyday po akong uminom nito. And ito ha, honest review. Simula nung uminom ako ng probiotics, totoo, nawala po talaga yung pangangamoy, pangangati ng pekpek. Pati yung hininga mo, ang bango. At pati yung singaw ng katawan mo, ang bango. Siguro nga kasi nga probiotics siya, parang yung tummy mo, di ba, iniingatan niya. So, pag malinis yung tummy, healthy yung tummy, healthy na rin yung buong ano mo, pangangatawan mo. Yung asawa at anak ko na panganay, umiinom din nito. Yung bunso ko naman, yung Erceflora, yung iniinom niya. Lagi kami naka-probiotics kasi malaking tulong talaga sa amin ng probiotics. Bago kumain ng agahan, empty stomach, kakainom-inom ko nga lang. Ayan oh, nag-agahan na ako. Nagpalipas lang ako ng mga ilang minuto, tapos eto na, kumain na ako ng agahan. Everyday, mag-take ka nito. Sigurado, ang ganda na magiging resulta nito sa iyo. Any brand ng probiotics, okay lang naman.